Meron tayong ditong booking, wag daw sabayan. Ano ka, siniswerte? Mabababa ng fare, di kita sasabayan. Utakan lang yan, boy. Kailangan, yung sasabay nyo dito, yung madadaanan nyo rin, kagaya ng kinuha ko. Oh. Santa Rosa to eh, sa may ano, Uni Oil. Siyempre, sinabayan ko yan. Hindi pwedeng sabay. Ano, sa SM naman tong drop natin isa. Ano ka, hilo? Kasi siniswerte. Solo ride ka, 200 pesos lang. Multi-stop ka pa. Kasi siniswerte.
Oh, hell no!
<laughs> Sabayan, sabayan. Hindi uso sa amin yung huwag sabayan. Okay sana kung dinoble mo yung fare mo. Pwede yan. Pa-priority namin yan. Pero yung mga ganyang style nyo na add 20, add 40, hindi ubra yan. Mababa pa yan.
Anong number ng boss mo?
Bakit mo ba ako tanungin?
Bastos ka!
Paano masabi?
Magdagdag kayo. Kung gusto nyong walang sabayan, mag-grab kayo ha. Hindi yung sa Lalamove kayo nagsisiksikan. Alam yung baba-baba ng fare namin. Tapos ay yung sasabayan yung item nyo. Ano kayo? Kahit pagkain yan, sinasabayan yan. Basta mababa yung bigay niyong fare. Isipin nyo rin yung kung magkano lang mapupunta sa amin dyan. Okay, so pick up na tayo dito. Ito yung laging huwag sabayan eh. Asa naman to? Na corner lot 49. Oo nga, ito nga yun. Tao po!
Ito ho yung una, Santa Rosa.
May ano to ma'am, label.
May, oo, wag mo itawag sir, tayo lang.
Ah, okay.
Tayo lang din. Salamat.
Okay na ma'am. Ito lang ma'am, wala na? Okay. So ito nga, ito pala yung lagi naghanap pakiusap pagsabayan. Ay, hindi pwede sa amin yan ma'am. Hindi naman pala madaling masira yung item mo. Ayaw mong pasabayan. Hayaan mo sila maghintay. Okay, let's go. So, ayan lang ha. Hindi pwedeng walang sabayan sa Lalamove ma'am. Kung gusto niyo pong mabilis po ang proseso ng inyong item, eh mag-grab po kayo para wala pong kasabay. Sa Lalamove po, hindi po ubre ang ganyang mga estilo nyo. Talagang sasabayan at sasabayan namin yan. Magalit man kayo sa amin. Wala kayong magagawa kasi sobrang baba ng fare po namin. Intindihin nyo na lang. Kung kaya nga, iniintindi namin eh. Intindihin nyo rin kami, di ba? Okay? So, deliver na natin to. Okay na to, bababa tayo ng Santa Rosa na mena. May 250 pesos.
50 pesos mahigit na to kasi 200 yung isa tapos 100 yung isa, mga 250. Okay sir. Ay sir, thank you. Apa, salamat. May patip si boss ng 50. Solid. Ayaw niyang kunin. Ayan oh. Nakuha ko tuloy. Solid pala to. So next destination tayo dun naman sa SM. SM yung isang ating booking. SM. Excuse me! May princess ba dyan? Okay na sir, dito na ako. Kay princess na lang sir. Okay. Princess.
Ano po yan?
Deliver po kay pagkain yata to.
Shopee? Galing kay Sir Emer?
Oo. Picture na lang kita te. Na na-receive. Pa. Labong ba? Smile te, smile. Smile. Okay. <laughs> Para kita ka ni sir. Na na-receive mo na.
Kano yan, boss?
103 idol. 103. Sukli par.
Okay na, no, sir?
Okay, thank you. Okay. Yan tayo ng booking pabalik na San Pedro. Ay, magka-grab pala ako dito. Grab tayo, grab. Wala kasi grab dito.